Hello, JC. Hello.
Hello po.
Congratulations sa second single mo. Question yung, di ba nirelease mo na yung Idolo?
Opo.
No? Ano yung naging feedback ng mga fans ni daddy mo nung nirelease mo yung song na yun?
Ano, nagpapasalamat po sila kasi nga, lalo sa music video na ginawa ni Direk Miggy, nandun po yung parang interaction niya about with fans, kung gaano niya minahal, saka kung gaano siya minahal ng fans po. So, masaya po sila kasi syempre may kanta po na inalay po kami para po sa kanila. Through us, mga naiwan ni Daddy. Yun po.
Nagkaroon ba ng way na na-meet mo yung ilan sa mga solid fans ni Daddy?
Opo, opo, syempre po. Madalas po kapag ka nakakasalubong ko sila, saka pag nagsho-show po ako, sasabihin, "Fans ako ni Daddy mo, dati may tape pa sila." Matuwa-tuwa po ako. Saka lalo na pagka sumasabay po sila sa kanta ni Daddy. Yun po, nakakataba po talaga ng puso po yun. Kasi sobrang proud po ako.
Kanina na-mention mo na yung mentor mo sa pagkanta, sa pagsusulat ng kanta, ng awit, si daddy mo talaga. Can you share to us, paano yung style niya ng pagtuturo sa iyo ng mga bagay na yun?
Yes, ganito po kasi, nung una po kasi talaga, hindi po ako kumakanta. Talagang ano, gitara lang. Tapos natuto po akong mag-compose ng awitin is 14 years old po ako. Yes, and una ko pong kinompose nun, hindi niya po nagustuhan. Pinagalitan niya po ako.
Ah, bakit? Bakit?
Dahil po, baka English po kasi baka di niya po naintindihan. <laughs> Hindi, mali-mali rin naman kasi. Kasi 14 lang po ako nun, tapos pang heartbroken pa. Sa siguro sa baka iniisip niya, baka heartbroken na tong anak ko, batukan ko nga. <laughs> Hindi. After po nun is, yun pala, in-encourage siya, lang siya nagalit sa akin kasi syempre heartbroken nga yung kanta. Iyak ako ng iyak po nun. Tapos, nakagawa po ako ng kantang inspirational na kanta hanggang sa dulo ng aking buhay, which is dinuet namin ni Daddy before sa iba. Doon na po nagsimula yung nagustuhan ni Daddy yung awitin ko. And tuwing magko-compose kami, magkasama kami, kanya-kanya kaming ano, pasok ng kanta. Or i-criticize niya yung kanta ko, yung sinulat ko, pangit, sasabihin niya ang totoo, diretso talaga. Pero may pagmamahal po yun. Sabi niya, "Pangit yan na, baguhin mo," ganun.
Tapos, kung sa kanya rin po, tinutulungan ko rin siya dahil para mas maganda yung ganito po. Ganun po kami mag-about sa pagsusulat. Sa gitara naman po, ayun, kung ano yung mga basic, dun lang po yun. Tapos yung pag-awit talaga, tuwing nagkakaraoke po kami. <laughs> Yeah, dun talaga ako. Hindi kasi naman ako masyadong kumakanta talaga nung panahon po na yun. Talagang natuto lang po kami tuwing nagbabanding kami nila Daddy. Yeah.
May chance ba na makita namin kayo ni na tito mo na soon na mag-perform together?
Naku, sana po. Gusto ko rin po. Kaso na, may mga ano kasi sila eh. May mga work pa po sila sa Amerika. Siguro kapag ka natanggal po sila sa trabaho. <laughs> Wish po natin. <laughs> Joke lang. <laughs> Hindi. Ano po, sa tamang panahon. <laughs> Sana, ako po talaga, wini-wish ko talaga na gusto ko talaga magkasama po kami. If ever magkakasama po kami, baka sa Amerika, kung ako po ang pupunta doon, sa mga show siguro po, mga ganun po.
Last question po. Kasi yung song, yung mga songs, yung song mo ngayon, yung mga songs ni daddy mo is a genre of its own eh. No? So, ikaw mismo, ano ba yung growing up, ano ba yung mga type of music na pinapakinggan mo, kinakanta mo?
Mostly talaga po love songs din talaga. Opo. Tapos Air Supply, mga ganyan. Kasi yung mga gusto ni Daddy, Air Supply. Yung mga, ano pa ba? Mga boy bands. <laughs> Mga 90s. Mahilig ako sa 90s. And sa mga, yung mga Westlife, mga Boyzone. Yun, kasi mga parang natipuan ko mga kanta. Mga Fats. Yun po. Backstreet Boys. Yan ang mga awitin ko para medyo may koryo-koryo konti. <laughs> Kasi salamin po, yun po. Yeah.
Thank you. Thank you.
Salamat po.